Hi guys! O, andito tayo sa ating mumunting farm ngayon. Nakita nyo naman yung mga alaga nating Bengala, no? Pupunta tayo dun sa mga pinangingitlugan nila. Alam nyo kaya tinawag na Bengala yan dahil kasi gala ng gala, kaya Bengala sila. Tara, samahan nyo ako. Pupuntahin natin yung mga itlog nila, no? Nalaman ko, nandun daw sila sa malapit sa fish pond. Eh, medyo marami-rami at gumawa sila ng pinakapugad nila doon. Kaya samahan niyo ako. Tignan natin kung meron nga silang mga itlog. Tara! Yan, medyo malapit-lapit na tayo sa kabilang bundok. Yung kukuhanin natin mga itlog ng Bengala. Nadaanan natin yung mga tanim kong bayabas. Kaya heto yung mga bunga nila. Matamis. Tara. Tara dito guys. Dito sila nagpupugad. Ayan. Para silang labuyo pala. Buti wala yung inahin. Ayun! Napakarami. Ayan guys, sobrang dami ng itlog ng ating mga Bengala. Oops! Kala ko may ahas. Yan, oh. Daming itlog guys. Ayan, ito mga ganito kalaki yung mga itlog nila. Maliliit lang pala. Ganito kalaki pero maliliit. 2, 4, 6. Mainit-init pa guys. So nalimliman ito ng ating mga alagang Bengala. Kaya mainit-init pa. Ibig sabihin, kaya nililimliman pa, hindi pa sila bugok, no? Sobrang dami. Hindi lang alam natin guys kung ilan yung mga inahin na nangitlog dito. Kasi kung ito ay bugok na, sigurado hindi na ito lilimliman, hindi na babalik-balikan. Pero maganda yung pagkakasalansan ng kanyang pugad. Sarap ng bayabas.
May nagsasabi na magaling daw maglimlim ang ibang Bengala, pero may iba naman nagsasabi na hindi naman daw magaling maglimlim. Kaya ang gagawin natin, uunahin na natin sila para sigurado tayo na mapipisa mga to, ipapa-incubator na natin. Alright. So ito yung mga itlog na nakuha natin sa ating mga alagang Bengala dito sa ating mumunting farm. Alright. Dito yan sa kabilang bundok pa. O tara. Wag na ninyo akong samahan na ipa-incubator ito dahil sa baba na natin papa-incubator. Okay? Thank you. God bless.